Mga kalola, naranasan nyo na rin bang kapusin sa budget? Kaya naman ito lang ang naisipan kong lutuin. Nagluto ako ng Lucky Me noodles at nilagyan ko lang ng malunggay. Ang malunggay ay hiningi lang namin sa aming kapitbahay, kaya naman salamat sa aming kapitbahay na may tanim, dahil nakasurvive ang aming sikmura. Salamat sa inyong panonood, sana may natutunan kayo, hanggang sa muli.